Wala, may sunog na naman. Sunog na naman yung ano, Flaverde. Sinadya yata yan. Naku po. Baka umabot yan dito. Grabe, ang bilis oh. Baka umabot yan dito. Ang bilis pa naman kumalat. Ba't di sila natawag ng bombero? Hindi yung mga tao. Oh.
There's a um, man over there. There's a man over there. Hello, my sunog!
Yari.
Why the sunog is over there again? Bro, it will, bro, bro is,
Ala. Ang bilis.
it's spreading all over to the leaves. Oh no, poor Mister Tree.
Baka umabot yan dito.
Did you, the fires are gonna spread all the leaves.
Grabe oh. Ang gagalit yung ano. Sunog oh. Aabot yata dito sa kusina namin. Naku po.
Ang lakas naman!
Ang lakas oh. Sino kaya nagsunog niyan?
Well, not me. It could be Mister Black Hat because he's evil.
Ala. Abot yan doon sa ano, papunta doon ang hangin. Sana wag aabot dito.
Wait!
Umiihi na Oo.
Laki? Wala.
Aabot yata dito.
Nasaan ang ano?
Nandun, nakatingin lang sila eh, oh. Yan sa Flaverdeng mga ano.
Hayaan na naman nila masunog tayo.
Sana wag na.
We're all gonna die!
Mga basa naman ang nandito eh.
We're all gonna die. I wish the rain can rain the fire so that it so that it doesn't spread anymore. Because I wish the rain can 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 put out the fire so that it can stop.
Grabe oh, galit na galit eh oh.
Kanin, kanina pa ba yan?
Kaumpisa lang.
Ay, yung pagsabi mo?
Diyan oh. Oo, diyan oh.
Who did this on purpose?
Sana wag naman umabot dito.
Sunog ulit sa loob.
Ay, alright.
Grabe. Eh, saglit lang. Di ba sabi mo kanina, ano, may sunog.
Oo.
Ganyan na agad kalaki. Asan na yung ano?
Di man sila tumatawag eh. Ang init oh. Grabe. Ramdam dito ang init.
Ah, hindi na kaya ng aircon.
Ah, it's getting hot in now.
Hindi nakakayanin ng
You, you should turn the ano, aircon even um, stronger so that we not hot.
hindi na kinakaya ng ano, aircon. Nandun na oh. Ang bilis oh. Nandun na oh.
Ang bilis naman!
Oh, ala.
Papaparo ng hangin.
Sana wag naman umabot dito.
Oo. Grabe naman.
Ito yung mga naiwan na to. Baka pumunta dito.
And also the...
Nabulabog yung mga ano, mga ibon.
Mm,
No!
Grabe oh, ang bilis.
Grabe naman.
Kasi tumatawag ng ano? Ambulance? Ay, ambulance!
Hindi.
<laughs> Bakit ambulance?
Hmm. Water tank.
Why?
<laughs> Ambulansya.
Ililigtas yung apoy.
Mabidyo man si B.
I'm so sorry.
Ambulance.
So sorry. Sorry. Ba't ambulance? Siyempre, rescue yung mga ano.
Nako guys, nasusunog yung likod namin, oh. Ito yung likod namin, oh. Ang lapit lang.
Oo.
Sana wag umabot dito.
Ang init naman yung window natin.
Wala pa yung ano, fire truck. Ba't di sila tumatawag ng fire truck?
Fire truck.
Meron na yan.
Hindi ko alam.
Hindi ko alam.
Bakit hindi niya alam?
But ang init naman yung window natin. I think it's closer.
Ang galing, oh.
Ang ano, ang init na.
Kitang kita.
Yeah. But
Ala, papunta na dito, oh.
Baby ko, ano nung ano yung hose?
Ala.
Ala, ang lakas ng hangin.
Ala.
Ala, paparating na sila.
Diyos ko.
just wanna on.
Diyos ko po. Ala. Sunog, bilisan nyo yung fire truck. Papunta na dito sa amin. Ang init.
Hello, the trees are burning. They don't have leaves anymore.
<laughs>
Kawawa naman.
Kawawa naman. Let me go to the other side.
Nasunog yung...
Ah, ah.
Ang init.
Ah.
Ala, ang init na ng ano natin ng window. Ano?
Yeah. Mm-hmm.
Wala yung school na labuboy.
Hindi naman naaabot yan doon.
<laughs> Yung school.
Hindi, punong-puno na yun ng ano.
Abo.
Usok.
Ano, baby, kuhain mo na yung ano, yung hose.
Kuha ka na dan. Patayin mo na aircon.
Off mo. Kaso papasok yung mga usok.
Hindi, dito, buhusan natin dito.
Let me see the video.
Grabe ang init.
Papasok yung ano, baby.
Hmm, akin na. Oh, hawakan mo. Tanggalin mo to. To. Tanggalin natin to. Ano tayo ng ano.
Aabot na yung kusina natin.
Hindi.
Eh, ba't ako katakbo ng ano? Mahaba ba yung hose natin?
Ano?
Oh my God.
Look, I saw the video! Pero hindi naman nakaka...
Oh, lakas pa naman ng hangin.
Tapos tanggalin to. Oh, no.
Dahil nasa ka?
Naman lang tayo!
Tanggalin mo yung ano, ito, yung ah.
Ah, I thought it's live tayo. Oh my God, baby, bilis eh. Nangangalit ang apoy dyan.
Wala pang ano,
Wala pang ano.
fire truck.
Alak ko. Bilis, baby. Ayan na, sa ano na natin yan.
Ah, okay.
Konting ano na lang yan. Baby, open mo yung ano.
Ah, okay.
Dada.
Di ba may fire hydrant dyan? Wala pa rin. Kanina pa yan.
Ah! Ah! Fire truck! Fire truck!
Go.
Buhos mo.
Tabo.
Sa camera. Oh my God.
Ito, uh, bayan Mira.
Ah,
Ko. Sa kabila naman.
Ito, sabi na.
Matutuyo na yung kakasunod ng mga ano, halaman. Diyan lang, Dad.
Yung malaki ang gamitin mo.
Di ba kaya ng hose?
So we bring some water so that we can put out the fire. But the fire truck is not here yet. Grabe naman yun, ano, yung sunog. Grabe naman.
Ito, nabubuksan to.
Hindi.
Tapos tayo na siya doon.
Malapit na sa ating kusina, Ethan.
Ano ako? Sige. Go.
Dad.
Yung sa kabila.
Mm. Abot na. Malapit na din sa kabilang bahay.
Wala na.
I cannot do it. I cannot do it, Mama.
Nanliligo mo dyan, ah.
The fire is um, still going on.
Tapos mo yung cellphone ko.
But even my tablet is not just... It's still spreading.
Sige. Yung ano, sa kabila. Ito parang ano, konti na lang.
Na, dito. Basta basa lang yan para hindi.
Naabot na nak yung isang bahay, oh.
Ala,
Sa Provel, ayun na.
La Verde.
Ayan, naabot na.
Sa likod ng Peralta.
Oo. Abot na yung isang bahay, Tay.
Yeah.
Ayun, oh.
Oh, kanina pa kasi sila nakatingin dyan eh. Ayaw nila kumilos.
Eh, bakit tumawag naman? Ano?
Oh, tingnan mo.
Diba?
Kung mag yan, mabilis pa naman umano yung apoy doon.
Di ba out na?
Uy! May tao dyan! May, may person there.
May mga ano dyan, may mga bata dyan.
May bata!
Wala, natutuyo ang
Mabilis na yata mag ano yan. Mabilis yata na nag ano eh.
na, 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 natutuyo ang ano agad eh, oh.
Nag-umpisa. Hmm. Ala, ah, ano yan.
Maabot yun.
Sige na.
Ang bahay dito sa bahay. Baby naman tuloy, ano.
I cannot do it!
Careful! Tingnan mo naman.
Yung water tank na to.
Hmm. Sit down.
Yung cellphone ko, basa na.
Tignan mo na mabuti.